Kasukasuan, mauga-uga naman, di ba?
Happy Sunday, guys!
Katulad si Marin Luz, ayan, nauuga mga kasukasuan yan.
Dito kami sa Barangay San Bartolome ng Zumbayanan.
Si Ate Virgie andyan, nagsasayaw. Yan po yung teacher namin sa Capitol.
Ito kasama ko si Ate Josie, Ate B.
Actually, nakita ko po si Ma'am Jane Cruz kahapon.
Si Negra. Yan si Len!
Saka si Miss Apaya Galgana, di ba?
Tingin ka, Len! Ayan, si
Okay, ito na po yung magsusumba, tanghali na.
Yan. Mga isip.
Wala ba kayo mga kamay kay Kapitana? O, may dala siyang sopas, lugaw, popcorn. May dala siyang taho. May ice cream ba?
Meron!
At tapos meron siyang parapol, ayan o. Kala ko parapol. Ah, sa cake ba yan? O, Tess! Ito, magsalita ka na, pakilala mo na yan, ano, ating speaker.
Araw ng linggo, guys. Ang saya-saya exercise.
Ayan, muli palakpakan po natin ang ating napakagwapo, napakasipag nating Kap Kagawad Dong Pascual!
Zumba bayanan, guys.
Ang hina naman, Kap Kagawad Dong Pascual! Yan! Kailangan gising na gising tayo ngayong umaga. Linggo, di ba? Ngayon naman po, siyempre, ipakikilala natin ang huling hirit ng ating buwan ng kababaihan, ang may pasimuno lahat nito mula March 1 hanggang bukas.
Yan si Kapitana namin. Naka-blue, guys.
Meron pa po tayong activity. Walang iba ang ating 24/7 na magtrabaho. Ano? Aga-aga nagchichismis?
Yung e-bike din sa harap.
Kanino raw po yung e-bike sa harap? Anong gagawin? Tanggalin daw po. Nandun sa harap. Ito si Kevin talaga panira. <laughs> Tatanggalin lang pa. Siyempre, ang 24/7 kung magtrabaho, higit pa, Sabado at Linggo, nakikita niyo siya pumupunta sa inyong, kung may kaarawan, kung ano ang okasyon, nandoon po siya. At siyempre, walang iba ang ating napakabait, mapagmahal sa atin lahat, lalo na mga sa kababaihan at mga kabataan.
At
Walang iba ang ating nag-iisang Kapitana Risa Pascual!
Yay!
Hi! Good morning!
Good morning!
Yan, sa maligayang buwan ng kababaihan at bago natin tapusin ang buwan ng kababaihan ay tayo ay mag-zumba. Pwede ba yon? Although nakapag-zumba na kayo, medyo pinagpawisan na kayo.
Yes! Yes!
At syempre palakpakan natin ang Manila Memorial Park, ang Holy Cross, sa pangunguna ng kanilang park manager, si Sir Noe. Palakpakan naman natin na malakas. Syempre, ang Rotary Club of San Bartolome, palakpakan naman natin. At syempre, ang mananatiling mayor ng Quezon City, Mayor Joy Belmonte. Ang mananatiling Vice Mayor ng Quezon City, Vice Mayor Gian Sotto. At syempre, ang ating mananatiling Congressman ng District 5, Congressman PM Vargas.
Vargas!
At syempre, ano ang party list natin?
SBP!
Very good. At syempre, ang ating mga councilor, Councilor Joseph Councilor Alfred!
Bisaya! Vargas!
Councilor Ram! Councilor Shai! Councilor Aiko! At ang ating four Councilor Enzo! Okay, good morning, Barangay San Bartolome! At mamaya magki-cake raffle, di ba meron kayong mga staff? Kumita ba yung mga club nyo? Yes! Parang mahina. Kumita ba yung mga ladies club nyo? Okay, kasi di ba nagkaroon tayo ng fundraising para magkapondo ang inyong mga club, ay magkakaroon tayo ng cake raffle na kung saan ako ang may sagot ng cake, kayo ang kikita doon sa binenta yung ticket. Tama? O, lahat ba ng clubs nagkaroon ng pondo? Yes! Parang mahina, hindi yata lahat. Lahat ba ng clubs nagkaroon ng pondo? Okay, so good morning everyone and mag-Zumba na tayo.